Di lang laging pera ang nagpapasaya sa isang tao dahil mas marami pang bagay na higit na mas mahalaga kaysa rito. Sa totoong buhay, ang mga bagay na may presyo ay yung mga bagay na wala naman talagang halaga. Dahil ang mga bagay na totoong may halaga ay hindi nabibili ng pera. Tandaan, ang pera ay nakakabili ng bahay pero hindi ng isang tahanan. Ang pera ay nakakabili ng kama, libro at orasan pero hindi ng masarap na tulog, common sense at panahong nawala. Ang pera makakabili ng mga designers at branded clothes pero hindi ng class at breeding. Kapag may pera ka, magkakaroon ka ng maraming kasama pero hindi ng tunay at tapat na kaibigan. Ang pera ay makakabili ng material na bagay pero hindi ng tunay na kahulugan ng buhay. Tandaan mo, ang pera ay kasangkapan lang ng tao para sumaya, pero ang tunay na kahulugan ng ligaya ay mararamdaman lamang mula sa pagmamahal ng ating pamilya.